Hello po mga kapatid, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Naalala ko lang po yung isa kong kaibigan na nagturo sa akin na maging mapagpasalamat sa Panginoon. Pagkagising pa lang sa umaga, nagpapasalamat na. Bago umalis ng bahay, pagdating sa paroroonan, lahat ng gagawin niya. Which is yun naman po ang aral na tinuturo sa atin palagi sa mga pagkakatipon. At kalaki po nun, gusto ko rin po magpasalamat sa Diyos sa isang kaibigan at kapatid na patuloy na nag-i-stay. Uh, sinasamahan ako sa lahat ng laban ko, uh, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, through thick and thin. Diba? Hindi niya ako iniiwan. Uh, meron kasing mga tao dahil sa kahirapan na dinaranas at sa dami ng mga pagsubok na dumaraan sa buhay nila, uh, sinusukuan nila. Iniiwan nila yung buhay na binigay sa kanila ng Panginoon. At sa kalooban po ng Diyos, gusto kong ipagpasalamat sa Kanya. Ibalik ang pasasalamat sa Kanya dahil sa buhay na binigay niya sa akin. Sa isang kapatid at kaibigan na ako. Ah, uh, diba? Kasi minsan may mga tao talaga na dumarating sa buhay natin, hindi para magstay. Minsan para lang turuan tayo ng aral, magbigay ng motivation, o kaya magbigay sa atin ng inspirasyon. Pero hindi ibig sabihin nun, uh, susuko na po tayo. Kailangan nating lumaban at kailangan nating magpatuloy. At dahil dyan, gusto ko pong magharana ulit sa Panginoong Diyos na may-ari ng lahat ng bagay, sa kanyang anak, ang ating kapatid, sa ating mga kaibigan. Samahan niyo po ako. Kami ay naririto, laging kasama mo, maghawak kamay, haharap sa mundo. Ano man ang dumating sa buhay na ito, di ka nag-iisa, lalaban tayo. Ang ating lakas ay gagamitin, lalakad sa utos ng Amang mahabagin. Pag-asa ay hindi tayo magugupiling. Nariyan si Jesus na ating kapiling.
<clears throat> Magtumibay ka, aming kapatid, sa aming puso ika'y iniibig. Tulong-tulong tayo ilagay sa bibig, pagpupuring alay sa Diyos na pag-ibig. Ating iaalay ang pinakamataas, pagpupuring handog sa ating nililiyag. Diyos na may-ari, Ama nating lahat, siyang paglagakan balisang dinaranas. Ating ibigin pagkakapatiran, ito ay bigay ng Diyos Amang mapagmahal. Tayo ay palagi na maglilingkuran ng ating marating buhay walang hanggan. Magtumibay ka, aming kapatid, sa aming puso ika'y iniibig. Tulong-tulong tayo ilagay sa bibig, pagpupuring alay sa Diyos na pag-ibig. Magtumibay ka, aming kapatid, sa aming puso ika'y iniibig. Tulong-tulong tayo ilagay sa bibig, pagpupuring alay sa Diyos na pag-ibig. Ayun, salamat po sa Diyos sa mabuting pagkakataon na makapagharana po ulit. Ingatan nawa at samahan nawa po tayo ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Mahal ko po kayo sa tunay na kahulugan ng salita. Bye-bye po!